Magandang gabi po mga palagpas pananampalataya. Samahan niyo naman po ako. Basahin po natin ang Isaias chapter thirty-two verse seventeen. Narito isang hari ay maghahari sa katuwiran, at mga pangulo ay magpupuno sa kahatulan, at isang lalaki ay magiging gaya ng isang kublihang dako sa hangin, at kanlungan sa bagyo, gaya ng mga ilog ng tubig at tuyong dako, gaya ng lilim ng malaking bato sa kinapapagurang lupain, at ang mga mata nila na nakakita ay hindi mangalalabo, at ang mga tainga nila na nakikinig ay mga kikinig. Ang puso naman na walang bahala ay makakaunawa ng kaalaman, at ang dila ng mga utal ay mga hahanda upang mangagsalita ng malinaw. Ang tao mangmang ay hindi natatawagin pang dakila, o ang magdaraya man ay sasabihing magandang loob. Sapagkat ang taong mangmang ay magsasalita ng kasamaan, at ang kanyang puso ay gagawa ng kasalanan upang masanay ng paglapastangan, at magsalita ng kamalian laban sa Panginoon upang alisan ng makakain ang taong gutom, at upang papagkulangin ang inumin ng uhaw. Ang mga kasangkapan din naman ng magdaraya ay masama. Siya ay kumakatha ng mga masamang katha upang ibuwal ang mga maamo sa pamamagitan ng mga sinungaling na salita. Mapagkailangan ay nagsasalita ng matuwid. Ngunit mapagbiyaya ay kumakatha ng mga bagay na pagbiyaya, at sa mga bagay na pagbiyaya ay mananatili siya. Kayo'y magsibangon, kayo'y mga babaeng tiwasay, at dinggin ninyo ang tinig ko. Ninyong mga walang bahalang anak na babae, pakinggan ninyo ang aking pananalita. Sapagkat sa mga araw na sa dako paroon ng isang taon ay mga bagababag kayo, kayong mga walang bahalang babae, sapagkat ang ani ng ubas ay magkukulang, ang pag-aani ay hindi darating. Kayo'y magsipanginig, kayong mga babaeng tiwasay, kayo'y mga bagabag, kayong mga walang bahala, kayo'y magsipagkubo at kayo'y magsipagubad, at mga bigkis kayo ng kayong gaspang sa inyong mga balakang. Sila'y magsisidagok sa mga dibdib dahil sa mga maligayang parang, dahil sa mabungang puno ng ubas. Sa lupain ng aking bayan ay tutubo ang mga tinik at mga dawag. Oo, sa lahat na bahay ng kagalakan sa masayang bayan, sapagkat ang bahay hari ay mapababayaan.
Ang mga taong bayan ay magiging ilang, ang burol at ang bantayang muog ay magiging mga pinakayungib magpakailanman. Kagalakan ng mga mailap na asno, pastulan ng mga kawan. Hanggang sa maubos sa atin ang espiritu na mula sa itaas, at ang ilang ay maging bungang bukid, at ang mabungang bukid ay mabilang na pinakagubat. Kung magkagayo'y tatahan ang kahatulan sa ilang at ang katuwiran ay sa titira sa bungang bukid, at ang gawain ng katwiran ay magiging kapayapaan, at ang bunga ng katwiran ay katahimikan at pagkakatiwalaan kailanman. At ang bayan ko ay tatahan sa payapang tahanan at sa mga tiwasay na tahanan at sa mga tahimik na dako na pahingaan. Ngunit lalagpak ang graniso sa ikasisira ng gubat at ang bayan ay lubos na mawawasak. Mapapalad kayo, nangaghahasik sa siping ng lahat na tubig, na nangapapalakad ng mga paa ng baka at ng asno. Ito po ang mabuting balita ng ating Panginoon. Panginoon nating Diyos na buhay, na makapangyarihan sa lahat. Subong man ang bugtong niyang anak na ating Panginoon Hesus Kristo. Purihin po natin ang banal niyang pangalan, ang ating Panginoon Hesus Kristo. Amen.